Humingi ng paumanhin si Alden Richards sa mga lumahok sa Lights, Camera, Run. Takbo para sa pelikulang Pilipino dahil naantala ang pagdating ng mga medalya para sa three kilometers, five K, ten K at sixteen K finishers. Ang Lights, Camera, Run. Takbo para sa pelikulang Pilipino ang fun run na proyekto ni Alden sa pakikipagtulungan ng Movie Workers Welfare Foundation M O W E L F U N D bilang suporta sa mga maliliit na manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ginanap ang fun run sa Mall of Asia Concert Grounds sa Pasay City nitong linggo ng umaga, ikalabing isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Kabilang sina Dingdong Dantes, Kim Chiu, Barbie Forteza, Paulo Avelino, Kristoffer Martin, Jameson Blake, at Kim Atienza mga artistang tumakbo. Kasama rin ang mag-asawang Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Dumalo rin sa pagtitipon ng M O W E L F U N D officers na sina Boots Anson Rodrigo, Rez Cortez, at Gina Alajar. Naisakatuparan ng fun run sa pamumuno ng Myriad Entertainment Corporation, ang kumpanyang pag-aari ni Alden. Alden Richards on Finisher Medals. Nang magbigay si Alden ng mensahe ng pasasalamat sa lahat ng mga sumali sa fun run, sabi niya, medyo hihingi po ako ng dispensa sa inyo. Pasensya na po, but definitely the finisher medals will be coming in today. It's just in transit right now. Kung hindi man po namin maibigay sa inyo dito sa venue, definitely ipapadala po namin sa inyo lahat ng finisher medals within the day. That's a promise po for the three K, five K, ten K and labing-anim K. Nagpasalamat siya sa mainit na suporta mula sa mga kasamahan sa industriya. Pahayag ni Alden, maraming maraming salamat po sa lahat ng nakitakbo para sa pelikulang Pilipino. Sa lahat po ng celebrity friends natin na nandito ngayon, thank you so much for being here, for participating. Sobrang grateful po kaming lahat, most especially sa Myriad Entertainment Corporation, of course sa M O W E L F U N D. More fun runs. Sa kabila ng mga hindi naiwasang pangyayari, tiniyak ni Alden na magkakaroon uli siya ng fun run sa Desyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. We're just very happy with the outcome. There are hurdles here and there, this is our first time. Actually, this is the first time of my company to mount a fun run, but I think this will definitely not be the last. So marami pa kayong fun run na aasahan sa amin. Magti-teaser na ako, actually, sa December, so I block ninyo na yan. Meron tayo for December pero surprise pa yan kung para saan. Pero definitely it's a fun run that we're gonna be mounting again.